Good morning! Dahil Monday na naman nga, ayan, pasukan na naman ng mga bata at pasukan na naman natin sa trabaho. Ito nga, si Shero nagrereklamo kasi daw masakit yung labi niya, may sugat daw.
Ayan, ulitin mo. Lagyan mo ng marami.
Sabi ko, ano lang yan, yung pagbabalat yan, nagbalat yan, kaya ganyan na sabi mo masakit. Mahapdi nga naman yan, kaya yan, sabi ko sa kanya, lagyan niya ng lip balm para gumaling yung sugat ng labi niya. Kasi pwede lang po yan sa bata at lip balm nga lang yan. Kaya ayan, kung gusto nyo po, ilalagay ko yung link dyan sa comment section. Comment down lang po kayo kung gusto nyo ng ganyan. Napaka-affordable lang yan. Fast forward nga, nandito na ako sa bahay at ito nga yung ampalayang binili ko. Kasi nga gusto kong lagyan ng egg yan para sa agahan namin. At ito nga, nagko-coat na nga ako ng mga oras nandyan ng mga karne ng manok kasi nga magpa-fried chicken ako. At first time ko nga palang magluto ngayon ng fried chicken kasi nga puro kami bili. Pero yan, natuwa naman ako kasi na, maganda naman yung resulta kahit first time ko magluto ng fried chicken. Ayan yung resulta. Kalahating kilo yan, kaya napag-anim ko pa yung slice niyan. Kaya yan, ang bongga talaga. At nagpaturo lang ako dun sa mga kasamahan ko. Ito lang po. Bye! Thank you for watching. See you in my next mini vlog.